Ayo, pakagod mig lubi. Ay panglubi kaguron. Ah, kuyawan. <laughs>
Hi everyone, hi mga wati. So nagready na ta here para sa ato ang lutuon nga binignit and ni ami ngari sa Clarin Town Center. Hamugaway kay di mo merkado diri og udto kay di pa kay daghan ang tao. And by the way, naa mi sa tindahan nilang Ma'am Stella. Tradisyon naman gyud nato nga magluto og binignit kada Semana Santa. So para naa natay entry, ato na daang i-ready ang mga ingredients sa binignit.
We're on our way to buy nangka. Lisod kay tong nangka. Duha na ka merkado mong gituan. Wala available. Kaog. Edible. Bye.
Migani kay nakita ra gyud mi og nangka sa gango. Medyo pricey na siya pero importante man gud ni para mohumot ang imong binignit. Nya kini din akong favorite na part sa pagluto, ang paggutad-gutad before magmekos-mekos. Dili kini perfect akong bilo-bilo kay medyo basa ang ako ang mixture sa glutinous rice flour. But carry ra gyapon ni. Importante kumpleto lang gyud ang atong mga ingredients and kumpleto naman ni. Tara, magluto na ta. Sa ikaduhang puga sa lubi, ato dayong unahon og pabukal ang mga klase-klaseng color sa kamote og of course ang gabi kay murag kini man gyud una ma or, or kani ang dugay malata. Mekos nga, make sure taod-taod mekos para di gyud siya mo pilit. Sunod din ang landang. By the way, kani nga style sa binignit kay Tagalog ug Bisaya na combination, so wala ko'y pilit gigamit ani, landang lang para sticky siya. Di lang din kay nato pakusgan ang kayo para di gyud siya magpilit, dili mapagtong. Sunod ang sugar, half cup lang siya para di kay tamis ug dili siya sumod kay tamis naman ang ubang ingredients like sa saging. Again, di jud siya kalimtan og mekos gyud para di gyud siya maanghoy ug dili siya modukot. Then after that, puno din ta sa evaporated milk. Um, optional lang ni siya pero pwede ra gugwa para creamy lang siya ato siyang butangan. Nya medyo na-challenge ko ani nga part kay dili kaayo tsada ang consistency sa bilo-bilo pero kere ra kaayo. Sunod din ang nangka kay mao gini makapahumot sa ato ang binignit slash ginataang bilobilo. Yo. Then mikos lang dayon. Di lang po kay palabian kay basi madugmok ang ubang ingredients. Kanang sakto lang. Sunod din ang sago para colorful ang binignit. Sa maka-colorful sa imuang love life. Aw. Ang gigamit namo ani ang gagmay lang nga sago, uh, green o pula. Nya after ana, last na din nato ibutang ang piso na tuno sa lubi. Tinunuan jud siya style ba nga utan pero binignit lang ni. Nya mekos pagkabukal ana ato dayong tulawan kung sakto ra ba ang katamis ug ang lasa.
Lami kaayo. Ano ta? Ilang video dire? Ah.
Thank you. Kaon kay binignit yo, na binignit oh. Binignit pa.
Lami.
Labi lagi na baso kung simod lagi. May binignit oh.
Pero to, a joke.
Lami dili.
Ano?
Ah. Hello mo ate.
Ay, sa libot ikuan dara dani.
Dili na apoy kuan binangkal sila sa mo
Mo exchange gift ta. Oh.
Palit ko ganan ni ini.
Oh.
Thank you.
Gamay ra kaayo kay lagkit man.
Ay, thank you kaayo.
Ibalin lang.
Ay, balik na ko. Thank you, thank you, thank you.
Oh. Katibib na isa.
Parehata ko dai. Hugaw kaayo.
Thank you, thank you.
Mm.
Ah!